Usapang uh, cap radiator naman tayo, itong uh, pantakip. So, paano ba malaman kung uh, sira na? O ito, uh, buo ito, buo. So, para malaman kung uh, buo pa itong uh, cap ng radiator o yung takip niya, ito, itong papunta rito sa reservoir, yung uh, reserve water, aalisin lang ito, ayan. Ito, aalisin ito. Ito kasi malamig pa yung makina. So, kapag naalis yan, para malaman kung okay pa yung takip, ito, pipigain itong hose. Pag pinigayan, oh, ibig sabihin walang lumalabas, oh. Oh, ayan, oh. Pinipiga ko yan, oh. Walang lumalabas yan. Takip ng radiator, yung pinakakap niya, okay pa siya. Ayan, okay siya. Kasi nga bago pa, oh, bago pa. So, lalagyan natin siya ng luma nung sira na. Ayan, oh. Ayan, inilalagay ko na siya, oh. So, kapag pinisil yan, at uh, may lumabas na tubig dito o kung may lumabas na coolant, ibig sabihin sira na ito. So, ayan, pipigain ko na siya, oh. O, ayan, oh, may nalabas, oh. O, pipigain ko siya, oh. O, ayan, may nalabas, oh. Ibig sabihin, ito, sira na ito. Itong cup na ito. Kaya pag inilagay yung bagong cup, o ayan, ilalagay ko yung bagong cup. Ako lang kasi yung uh, nagkakamera din. Kaya medyo na ano. Ayan, oh. Kapag inilagay yung bagong cup, yung ibig sabihin yung okay pa, bago ito. Pag piniga ko, pag piniga ko yung hose, ayan, oh. Oh. O, ayan, pinipiga ko yan, oh. Ayan, pinipiga ko. So, walang nalabas. O, walang nalabas. Yun ang isa pa sa palatandaan para malaman kung uh, sira na yung cap ng radiator o buo pa. Okay, gano'n lang, dagdag kaalaman lalo't doon sa wala pang alam at gustong makita kung okay pa yung uh, takip ng radiator. Okay, thank you.